Kamusta kahilot? Ngayon sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano maghilot sa may ibabaw ng paa. Siguro yung iba rito, naghahanap ng solusyon kung paano hilutin ang ibabaw ng paa. Kaya kung nakita mo itong video na to, dapat mo itong tapusin para malaman mo kung paano at ano ang sekreto kung paano mawala ang pananakit o pangangalay sa ibabaw ng paa. At huwag mo na lang i-skip yung ads para mas ganahan pa ako na gumawa ng mga iba't ibang videos patungkol sa paghihilot. Kaya huwag mong kalilimutan na mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos na i-upload ko. Mag-intro muna tayo bago tayo magsimula. And 3, 2, 1. Sobrang basic lang ng gagawin natin. Kaya siguradong masusundan nyo ang mga step na gagawin ko. So let's start. Tatlo lang ang kailangan natin para ma-demo ko sa inyo kung paano ang gagawin. Una, meron tayong alcohol. Pangalawa, oil. At pangatlo, syempre, ang paa. Una, maglagay muna tayo ng alcohol. At maglagay din tayo sa paa. Sumunod naman langis. Ikalat lang dito sa ibabaw. Kung saan yung masakit, dun nyo lang pupunteriyahin. Kagaya nito, yun sa akin, dito yung masakit sa akin. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla na lang sumakit. Minsan kasi, hindi natin alam kung bakit sumasakit. Hindi naman yan nabangga, hindi naman yan na nahulugan ng mabigat na bagay, pero bakit masakit? O hindi naman sana naapakan. Pero alam nyo ba kung bakit sumasakit? Dahil ito sa pagkabigla ng paa. Halimbawa na lang ganito. Natulog ka tapos madalas kang nakadapa. Eh ang tulog mo almost 8 hours o minsan 7 hours. Tapos bigla kang naglakad ng pagkalayo-layo dahil kagigising mo lang. Siyempre maghihilamas ka o magsi-CR ka. Tapos diretso ka na sa pagbibilan mo ng pagkain. Eh medyo malayo-layo ang lalakarin mo. Tapos pagbalik mo, nakabili ka na ng pagkain, nakapahinga ka na, akala mo okay na yon. Pero hindi. Pagkatapos mo magpahinga, sigurado mananakit yan. Kasi nabigla siya. Hindi mo man lang siya in-exercise ng konti bago mo siya ilakad. Kaya magugulat ka, bigla na lang siya sasakit na parang nangangalay. May mga ganun pakiramdam eh. Kagaya nung akin. Masakit siya pagka pinindot mo. Tapos pag inilakad mo siya, parang nangangalay na. Ito ang pinaka-basic na paraan.
At siguradong effective.
Tapos, halimbawa ito yung masakit. Ilagay nyo dito yung kanang hinlalaki nyo. Yan.
Hagurin nyo ng pataas. Yan. Medyo madiin to. Tiisin nyo lang yung sakit. Yan. Itong pinupunteriya natin na to, ito yung tendon. Dito yung minsan na sumasakit. Kaya dito rin natin pupunteriyahin yung paghihilot natin. Gawin ito ng 10 beses ha. Sumunod naman ganito. Dalawang hinlalaki naman tapos i-alternate natin. Ayan. Medyo madiin lang din ng konti ah. Tapos iangat mo hanggang dito. Kaya ako din ito ginagawa dahil yung daloy ng dugo dito sa ugat ng paa, eh magdire-diretso ang daloy. Kaya ganito rin ang ginagawa ko. Gawin ito ng 5 hanggang 10 beses. Pansin nyo, oh, galit na galit yung ugat. Sobrang sakit niya ito. Kaya dapat tiis lang. Sumunod ganito naman. Ilagay natin yung dalawang daliri natin dito sa pagitan na to. Pagitan ng dalawang daliri na to. Tapos dito. Ayan. Gawin din ito ng 5 hanggang 10 beses. Kung dito naman yung masakit, ganun din ang gawin nyo. Ganun din. 5 hanggang 10. Tapos, alternate din. Tapos, ganun din. 10. Tigsa 10 sila. Tapos, ganun din sa kabila kung dito rin masakit. O kaya dito. Basta ganun lang. Same process lang din. Ngayon, kumuha tayo ng tela. Tapos, iikot natin.
Tsaka natin hilahin. Ikot. 5 beses, tapos hila. Mas maganda pagka lumagotok. 3 beses nyo lang hihilahin ha. Tapos, eto naman, dito, sa may ilalim, sa talampakan. Yan. Suporta lang yan, pang suporta. Pindutin nyo tapos, itulak nyo to. Yan. Ganun din sa kabila. Idamay nyo na rin sila. Tapos, panghuli, itong tatlong daliri na to. Tapos dito sa bawat pagitan. Tandaan na pagkahilot mo nito, huwag mo munang babasain. Tapos, ipahinga mo muna at huwag mo masyadong ilakad. At lalo nang huwag mong ipambabasketball o ipanglalaro sa mga sports. Ipahinga mo muna yan. Lagyan mo rin siya ng maligamgam na tubig pagkatapos mong hilutin para mas mabilis ang paghilom niya. May healing process yan, hindi basta-basta kagad mawawala yan, yung sakit niyan. May healing process pa yan. 2 to 4 days yan bago mawala at tuluyan ng gumaling. Pero pagka hindi pa rin gumaling at parang may namamaga pa dito, nagkaroon ng pamamaga tapos sumulbok, pa-check up nyo na yan. Kasi baka mamaya mataas na yung uric acid nyo. Kaya ulit tayo ng alcohol para hindi masyadong malagkit sa pakiramdam. Tapos punasan. So yun lang guys. I hope na nakatulong itong video na to. Kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag nyo kalilimutan na mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga latest videos pa na i-upload ko. At mag-comment na rin kayo kung may mga gusto kayong itanong sa akin, may gusto kayong i-request sa akin, walang problema. Sasagutin po natin yan at gagawin po natin yan. Basta libre po ako sa oras. Muli, ito po ang Healot_tv na magbibigay sa inyo ng hilot tutorial para sa masasakit sa inyong parte ng katawan. Hanggang sa muli, paalam!